No. Bakit kaya? Ano kaya ang dahilan kung bakit uh, pinagbitiw lahat dyan? Kung under performance, palitan mo. Bigla ka na lang uh, magtatawag ng courtesy resignation. oo Wala namang ka um, pinagbatayan kung paano mo ko susukatin, saan mo ko dadalhin. Oo. Kung ako itatalaga mo po, hindi. oo Pwede ba yun? Ayun, good morning, good morning, good morning, good morning mga kababayan. Luzon Visayas at Mindanao. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jazz Vlog. At muli na naman tayo magsasama-sama ngayong araw. Araw ng miyerkules mga kababayan. Mayo 28 at uh, magbibigay lang tayo ng reaksyon konting reaksyon lang eto po kasing naging uh, pahayag ni congressman oh sorry senator Rodante Marcoleta sa episode ng saganang mamamayan kahapon eh matindi po yung kanyang mga birada mga kababayan Apo, at ayun uh, po ang bibigyan natin ng reaksyon. Mantakin mong ang utang pala ng ating bansang Pilipinas, doon ko lang nalaman, ino eh, sinabi niya, ay 16 trillion. Da, napakalaki. At dito po mga kababayan ay medyo binirah medyo kinidag sa Ilocano E kinidag, ginanun eh. Eh, yung tungkol po dito sa pagbalasa ng mga cabinet members ng ating Pangulo, mga kababayan. Eh, gusto kong ishare po sa inyo yung video, mga kababayan. Panoorin natin to at titingnan uh, titignan natin kung ano yung mga matitinding berada rito ni Senator Marcoleta at tiyak po ay magugulat at magugulantang po kayo mga kababayan. Sa mga bago po sa ating channel, bago natin panoorin yung video, like and subscribe naman po at uh, pakishare na rin. Kung kayo po ay bago pa lang sa ating channel. At uh, kung kayo naman po ay dati na, eh salamat po sa inyo lahat. At ako'y bumabati po muna lahat ng mga subscriber at mga kababayan natin na katutok sa ating programang Just Vlog. Saman po kayo naroroon ay pakitanggap nyo po yung aming mainit na pagbati. Hindi na natin patatagalin to. Ito po yung video at panoorin natin ng sabay-sabay. Marami pang papalitan ang ano, ang uh, pangulo din. Mukhang marami ko, pero ang ang tatlo na kapila hindi pa po na confirm eh. kasi although nagfile sila ng ang uh, anong tagon, uh, resignation gaya halimbawa nung uh, sino nga ba yung, ano, yung tatlo na bagong cabinet secretary yung Vince Dyson, DOTR Uh, plus dalawa pa na bagong pinaltan ko ngayon. Hindi pa na confirm. Uh, Hindi pa po. Nagsipag-resign na Sangayon sa ngayon sa to. tawag ng Pangulo na magbitiw kayong lahat. Yun na nga po, yung mass resignation. Okay, no? bakit kaya? Ano kaya ang dahilan kung bakit uh, pinagbitiw lahat dyan? Ah uh, well, ako kong, ang assessment ko, eh siguro, batay din sa panayam sa kanya kasi parang yun na nag-trigger ng maraming bagay. Ano ba yung panayam sa kanya? Yung sa podcast yun Kong. eh, ano, sa podcast tinanong siya, na ano ang kanyang uh, impression doon sa katatapos na midterm elections at mukhang doon ata ay na-realize ng Pangulo ba mukhang kinakailangan maraming cabinet secretary ang dapat ay na, kong yung kanyang first family. Bakit? May kaugnayan ba yung resulta ng election dyan? Doon sa dapat ay mapalitan lahat yung kanyang gabinete? Again, kung ang pagbabatayan ko lang doon sa kanyang statement, ta, kasi mukhang marami daw cabinet secretary ang hindi nag-perform ng maganda, kaya ang naging epekto ay doon sa mga kandidato ng administrasyon. Kung ganun daw po ang kanilang naging assessment. O di halimbawa... Hmm underperformance siguro din. Ayan, tama po kayo. Oo, ayun, kung pag re mo, dahil ang katwiran dyan, eh, hindi nakapagsilbi ng mahusay. Oh, tama, hindi yan naabot yung expectation. So, o, po. eh, bakit inalis mo dun sa isang opisina, nilagay mo doon sa isa? Ah. O, di rin yun. Para, o oh nga, kasi may ano na eh, no? Ano naman ang uh, guarantee mo na inalis mo rito sa isa, pagkatapos dun uh -huh. mo nilagay, doon magpe-perform siya ng mas mahusay? Eh baka naman ho, ganoon lang maging epekto kong do sa mga taong napaltan at saka Eh, Hindi nga, yung tao oh. eh, naghihintay. Oo, oh, oh, oh. Pagka ikaw ay nag-announce ng mass resignation, ang tao naghihintay. Ba, mo kaya, tang may seryosong nga nito ah. oh. di ba? Tama ho. Ngayon, pinalitan mo, pagkatapos nilagay mo lang doon sa isa. Oh. oh. Eh, de, parang aso, pinalitan mo lang ng... <laughs> <laughs> ng collar. Oh, oh, walang galang na sa paghalimbawa dyan, ano? Opo, Palagi opo. naman ginagamit yun, eh. Oo. Oh, oh. Kung underperformance, palitan mo. Yun ah, hindi lang ko, eh. Oo. Oh, oh. Anong gagawin mo sa isang uh, opisyal na hindi nakaganap sang ayon doon sa inaasahan mo sa kanya? Oo. Uh -huh. Oh. may, karapatan ka magpalit. Oo, oh, siyempre. Wala kanya... na bang iba na may papalit? Ay, ang pakarami ho. Napakaraming pakarami oh. magagaling na tao sa Pilipinas. Kaya nga. Sen, oh. oh eh, bakit, eh, uh, bakit parang rigudon? Ah. May tawag doon sa pagkakuan ay eh, yung musical dance chair. Um, oh, oh, O oh. chair dance. Ah. Parang uh, trip to Jerusalem. <laughs> Nakita ko. Hindi ganun kaya... ang inaasahan ng oh. tao pag sinabi mong underperforming secretaries. Opo. Oh, Palitan mo nang inaasahan mo na gagawa ng masigit. Ah, na mag, mas trabaho. sa inaasahan ng mga tao. Ah. Di ba? May napalta naman do sen eh. Yung DNR, Yulo Loisaga. Ang, ang ipinansi... bagal naman ang sinasabi natin oh. kung ikaw ay nabahala sa pagkat ang tao ay nakita nila na, teka muna, oh. kailangan gumawa tayo ng aksyon. Parang ganun eh. Hindi e kaya kailangan na mabilis, decisive dapat ang action mo. Hindi yung uh, nag nagalis ka ng dalawa, tatlo, pagkatapos nahinto uli, pagkatapos tinitingnan mo kung saan Hinalis mo yung isa, dinala mo ron sa... Oh. Oh. Pero kung nakakita... Tatlo eh. Opo, mga ilan lang. Pero kasi naman ko, nagpunta sa Malaysia ang Pangulo. Baka naman ho, kaya hindi na ituloy yung e pagpapalit-palit. Sino nga yung nag-evaluate? Sino nga yung nag-assess na si ganito ay underperforming? Opo. Hindi pa karapat dapat malinawan natin, matanong natin, saan siya hindi nag-perform? Gaano ang hindi niya nagawa? Ano ba yung expectation natin? Uh... Hindi yung parang tatanggalin mo lang. Opo. Para lang may masabi yung tao na seryoso ka. Oo. Eh yun yun ang inaasahan ng tao. Kasi. Ang isang halimbawa ko, ang managsabi si ES uh, Middle ano, Executive Secretary Lucas Bersamin. Sabi niya, itong si Yulo, anya mas makang uh, mataas ang performance siya sa pag-abroad. Mas madalas daw sa iba yung dagat, kaya pinalitan nila at uh, inalis sa pagiging DNR Secretary. Oo, eh, papaano oh. mo naman ikakatwiran doon sa isa? Yung isa naman, ba't mo inalis dito? Opo. Ba't mo nilagay doon? Paano mo nalaman na pagkakaalis niya dito, dito naman ay gaganda ang kanyang performance? Eh, kasi kung ang pag-uusapan natin yung housing, tapos di ba may proyekto yung Pasig River Rehabilitation? Bukang oh, maganda na. naman yung Pasig <laughs> Napaganda nila na po. Paano mo, eh. nga, oh. paano mo nga patutunayan sa akin, nang pagkakaalis mo oh. <coughs> dito sa ganitong departamento, doon naman ay makakaasa ako na talagang gagawin niya ang kanyang makakaya. Para tugunan ang inaasahan ng tao sa kanya. Pa, paano? Wala nga ang evaluation ng bawat isa. Eh. Bigla oh. mo na pinag-resign eh. Para sa ganunang tao, nakikita niya yung kaseryosohan ng lahat ng gagawin mo. Ah, bagay. Diba? No? Halimbawa, yung sa Department of Energy, Kung, di ba, yung paenglutilia mula sa DOE, hindi sa DNR, ang ipinalit ngayon, dating Congresswoman Sharon Garing, ano ang... Hindi, ano ipinalit yan, parang OIC lang yun. Ah, bagay, tama kayo, OIC po nakalagay. O, no? ba bakit ba yung oh. Department of uh, Energy... Oo. Ay napakasimpleng departamento ba noon? Aba, hindi ho ko napakalaki. mo sa isang OI sila. Napakalaki ng trabaho sa Pilipinas Kaya yan. Na, po. Parang Oo. Oo. nakikita ko, wala Sen. namang kahandaan talaga eh. Parang in-announce mo lang na ganito. Ang Ina inaasahan ng tao, Opo. talagang distinguido mo lahat. Uh... O, ito, hindi nakaganap sa tungkulin kasi ganito. Uh -huh. Ito, naging pamantayan ko. Uh -huh. ah, hindi kanya nakatupad sa inaasahan ko. Ah, ganun. Papalitan ko ng ganito. Dapat gano'n yan. Ah, ang inaabangan ng marami, ano ba ang magiging estado? Kasi wala pang ah, Di, alam mo, DOJ. Kasi titignan mo yung, yung, yung kabuuan o. kasi ng uh, pamamahala mo sa gobyerno, di ba? Opo. Kung tawagin namin sa UPN, Jen, ito yung public administration. Ah, sa UPN si Pag. hindi eh, ko naman sinasabi ito nang dahil lamang sa aking haka-haka. Alam mo naman, ipinag-aralan ko naman. Opo, dyan. may batayan naman kayo dyan ko. Diba? opo, opo. Oh. Paano ang gagawin mo? Hindi mo man lang isinabmit talimbawa yung report. Talaga nagkulang tayo sa ganitong departamento. Uh Kaya tumagilid tayo dahil dito eh. Di ba? Halimbawa, magkano na ba yung utang natin ngayon Jen? Nako! Bakit nagka-utang-utang tayo ngayon? Parang 16 trillion na yata. At mukhang lalaki Bakit para ngayon, mo. Bakit ngayon doon sa economic managers mo, wala ka man lang tinanggal kahit isa? Parang kinabukasan na retail lahat sila. Uy, yun na tayo oh. gusto ng business community. Sino, sino ba? Oh. Sino ba talaga ang pinagkikinggan mo business community lang? Paano yung lipunan sa kanyang kabuungan? Oh, oh. Akala ko ba nagsalita na sila? sa katatapos na halalan, no? Tama kayo. Kaya naman yan, eh, kaya nagkaganiganito tayo, eh. Sa katatapos na ng nahalalan nga Nakala naman. Nakala natin, eh, 12-0 tayo, eh. Ano? Kamuntik <laughs> na tayo, eh, kang ganito. Oo, oo, Ganun pala, eh, kung inakala. <laughs> Nako? Oo. Uh -huh. Hindi, ah, uh, baka naman ho uh, pagbalik ng Pangulo Sen, ay uh, doon na natin makikita kung sino-sino talaga -sino talagang alis. Pero well, tama po yung binanggit Ang nyo. Ang tinatanong ko sa oh. iyo, Jim, bigyan oh. mo ako ng report, yung evaluation report ng lahat ng membro ng gabinete mo para malamang ko sino-sino ay nagkulang. Diba? Ah. Para sa ganon, alam ng tao. Ah, kaya oh. pala pinalitan si ganito. Mm -hmm. Ang sama ng kanyang ano, performance. performance. Ang eh. record talagang wala oh. eh. Di ba? Mukhang... Saan mo ibinatay yung pagtanggal mo sa kanya at paano mo nalaman nung tanggalin mo, ah, doon siya karapat-dapat? Aha. Uh -huh. Mukhang e ba, ano yan, ko... magbanggit ng pangalan eh. Paano mo nalaman mm -hmm. na mula doon sa kanyang... <laughs> mula, sa, mula sa kanyang dating posisyon oh. na inilagay mo sa bago. Oh. Paano mo nalaman na doon siya magtatagumpay? Yan ang tinatanong ko eh. Oo oh, uh, nga, no? Hindi naman kung inisip mo lang, parang ang nangyayari. Ah, teka muna, parang... Uh, dahil ilagay muna natin. parang ayoko yung tentative na gano'n eh. Ayoko yung uh, Dapat parang no? trial and oh, error oh, eh. Oh, oh, Basta tang gusto ko, kung ako ha, oh, oh. akin na yung mga report. Asan ba yung ganito? oh. oh dito ito. Dito. dito. Tanggalin mo, dalim mo. Ito, ayoko na ito. Ayan. Kasi kung underperformance ang problema, o lalo na kung corruption ang problema. Ayan, sa mo, yan, naman yan eh. Uh -ho. Either talagang hindi ka naka hindi na nakaganap sa tungkulin mo, uh -ho. o nakitaan ka ng katiwalian. Ayan. O, sabay. Uh -huh. O, an nasan, nasan, ang puwang para ikaw ilagay ko pa doon sa isa? Patama. Underperforming ka eh. Uh -huh. O kaya may issue ka ng corruption. Pagkalagi ko ba doon sa isang posisyon, hindi ka na maungura? <laughs> Ito inahanap ng tao. Uh -huh. Kaya, seryoso tayo, Jen. Hindi, uh... Pero mukong ang pagbabatayan, Sen, ang hinahanap niyo po ay talagang performance, mukhang ako personal, masasabi ko wala noon. Mukhang ang naging batayan lang dito ngayon eh, bakit ko pakiramdam? in yung, ano, yung wholesale reset ng uh -huh. bureaucracy? kasi ireresign. Okay, mag ano oh. kayo, mag oh. uh, sumiti kayo lahat ng ano, ng uh, courtesy resignation. Uh, Oo. Oh. Oh. Pagkatapos eh wala namang wala namang malina. Eh. Hindi para lang siguro kung na baka ma, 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 ma lang ba yung mga cabinet secretary ba tay ka lang Oo oh, nga pala no kailangan ko nga pala mag-perform oh, yung momentum eh oh. So, may medyo medyo, medyo manin taong gano oh tingnan nga natin eh wala eh Oo. Oh. di ba wala eh Mm -hmm. Sayang. Sayang Ayaw naman. Na ba? Hindi kaya, no? Baka naman, uh, to me, tempo lang, Sen. Walang tempo ka dyan, Jen. <laughs> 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 ang pinag-uusapan dito oh. ay pamamahala oh. ng isang bansa. Ng isang oh, bansa. Tempo, tempo. Uh -huh. Hindi pwede Ka ikaw ang kumuha niyan. Alter ego mo lahat yan, Jen. Oo. Oh. Yan ang problema. Ganito eh. Baka mamaya yung Malay mo yung isa. Hindi ko alam, ha? Pwede niya sabihin. Oo. Tinanggal ako rito. Dinala ako doon. Eh, alam naman ako na ako ang gano'n sa kanila, eh. Da, alam oh. sila sinabi kung ano talaga Ano ba talaga ang gagawin ko? Anong pamantayan? Ano bang standard na susundan ko marito? rito? Oh, oh. nung hindi nyo ko kinakitaan ng uh, performance sa sangayon sa inahanap nyo sa akin, tatanggalan nyo akong bigla. Alam oh. naman ako na ako pahiwating sa inyo kung ano gusto nyo. Kung niyo. Anong dapat gawin. Di ba? Oo. Uh -huh. Kaya gusto ko yung record ng bawat isa para maging public. Para sa ganun, hatulan natin silang lahat. Uh -huh. Ngayon, pag nahatulan mo ngayon, oh, eh, ba't mo nilagay doon? Akala ko ba ganito yun? Uh -huh. Lahat tayong magbantayan. Um, well, 'di diba? kung yan ang hinahanap nyo, Sen, ako na magkasabi. Ako mukhang... lang pa naghahanap nito. Ang taong bayan, eh, sila nang nagsabi. O, teka muna, uh -huh. nahalata tayo ah. Mukhang wala niyan. Kaya nga tayo mag -re reset ngayon eh. I-reset. Uh -huh. uh -huh. Kung baga sa computer, delete. Di ba? Dinilit mo na eh. Bakit eh, binalik mo na naman? Eh, yun ang mabigat na hahanapin at magiging sukatan ngayon ng nawala taong nga bayan. Nawala nga yung seriousness ng gano'n. Nawala nga eh. Oo. Uh -huh. Ang buong akala ng tao, ah, yan na yan. O wala rin. Oo. Uh -huh. O di ba? Pagkatapos ang sinasabi nila ngayon eh, 284 uh, congressmen Ay nako. Yan na naman. Yan na naman. Politi. Super majority. Ano daw po ngayon sa Kamar de Representante ang uh, nangyayari? Nagkakaisa uh, na raw sila at nagsasanib-sanib puwersa para mapanatili sa posisyon. Oh, eh, wala man lang bang nagsabi bakit naman? Oh. Bakit naman kagad naman nagpahayag ng pagsuporta naman ang bawat isa sa kanila? Wala daw pong pakinabang yon Sen. Wala. Ha? Wala. Nagkasundu-sundulan daw sila. Naniwala ka naman doon. Ayun. Kung, kung ako'y naniwala, ay doon do sila nagkamali. Tanungin mo ako. Eh kayo po, naniwala <laughs> ba kayo doon? Hindi. <laughs> <laughs> eh bakit naman? Kayo paano? Na... Oo. Oh, oh, Eh yung ang impeachment na ito eh, di ba? Ayan. Sino ba may kasalanan? Oo. Uh Huwag na natin sabihin, oh, sinasabi, underperforming, eh, corrupt siguro or whatever. Uh Hindi eh ang tao, nagalit eh, di ba? Ayoko opo naman. Dinaan nila sa balota ang Bakit Bakit wala nila, eh. silang ganong nakuha ng uh, boto sa Mindanao? Sino may kasalanan? ay eh, sila. Kanino mo ma-attribute yung kanilang mm. uh, kapalpakan? Oo. Uh -huh. Doon siya ginawang dalawang aksyon eh, di ba? Ayan. Inimpit nila yung Vice President na taga Mindanao. Oh, pinakulong nila yung dati eh, yung Hindi pa President sila tumigil eh. doon. Mm. Ah, bigla na lang nilang hinuli. Uh -huh. At pagkatapos itinapon sa kabilang daigdig. Ayan, oo. Uh -huh. uh -huh. Hindi, kabila nung daigdig. <laughs> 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 Naglalit ang tao. Pagkatapos sasabihin mo, ah, yung performance natin ngayon. Eh. Hindi, alam naman nila eh. Uh -huh. Sinong may kagagawa ng impeachment? Well, ang uh -huh. ito, ang i-quote ko dyan, ang sinabi ni Congressman Toby Tsiangko, Sen. Uh -huh. Oo, oh, bakit? Hindi mo pa niniwalaan yung sinabi yun niya? Yun ang sinasabi niya. Bakit magsasalita ba siya ng kasinungalingan? Ay, yun nga sinasabi. Totoo na nga itong sinasabi Anong ko. Ano eh. sinabi niya? Eh, sabi niya, huwag niyo nang ituloy yan. Hindi makakatulong sa atin yan. Eh. O, kasi nga, siya yung manager hmm. eh. Siya yung uh, campaign... Campaign manager, manager ng alyansa. Tama kayo. Ang ina, uh, ang, ang kanyang palaging iniisip, kung paano niyo may papanalo lahat ang mga senador ng administrasyon. Oo. Sa balikat niya ay nakadag nakapasan <laughs> oh, yung obligasyon na oh, yun, oh. Pagkatapos nga naman, gagawa ka ng isang aksyon na ikatatagilid lahat oh. ng kandidatong kanyang inaalagaan. Eh bakit naman hindi siya magkukomplain? Oo. Uh -huh. Di ba? Uh -huh. Oo. Oh. Ang sabi niya, eh sinabi ko na nga huwag niyong gagawin yan eh. Sino yung gumawa? Ayun. Oh. Tinuloy pa rin nga niya. Tinuloy, tinuloy pa rin nga. Eh. Oh. Oh. Kasi nga naman to kaya tinuloy ko. May mga pangako naman pala. At ngayon, uh -oh, hinahanap yung pangako. Wala daw ma-release. O, oh, di ba? Inangako na nga sino ngayon ang may kagagawa uh -huh. Kung bakit nagkaganyan? Pagkatapos, ha ang ginawang katwiran, uh -huh. underperforming yung mga cabinet secretaries. Uh -huh. Kaya di ko masisisi. Baka may sama ng loob din naman yung uh, pinagtatanggal. Na parang, ang sakit niya na. Ah, tama. Nilagi, hindi. inalis mo ko dito. ang perception ng tao na parang ako, hindi ko talaga naganap yung, akin yung aking Yung trabaho. No? Pero hindi naman yun ang issue, di ba? Oo. wala nga... Wala record eh. Wala, wala, talaga. Mag-iisip na lang Pag talaga ang tao bigla ka na uh, magtatawag ng courtesy resignation. Oo. Uh -huh. Wala namang ka um, pinagbatayan kung paano mo ko susukatin, saan mo ko dadalhin. Oo. Uh -huh. Kung ako itatalag mo po, hindi. Oo. Uh -huh. Pwede ba 'yun? Eh naging nang naging sukatan eh, lang talaga. Kahit naman sa alam mo, kahit naman sa isang malit na opisina din. Opo. Ano, magpo-promote ka o magtatanggal ka, may batayan eh. Ay, siyempre. Kasi tinanggal mo yung tao, regular. Oo. Pupunta sa sa ano eh. NLRC, magreklamo yan. Kakasuhan kayo, ba't tinanggal? Kakasuhan ka yan eh. Oo. Sa sa basa mo na lang ako tatanggalin, eh. wala naman akong kasalanan. Oo. Maliit na kumpanya lang ang pinag-uusapan. Di ba? hindi, uh, siguro naman dito eh, sa pleasure po ng Pangulo ang Alam kanilang ko performance. Yun, pero ko pero kahit na gano'n, mga taong pinagtiwalaan mo naman ito eh. Oo. Meron naman silang imahe at reputasyon na kinakailangan protection eh. mm -hmm. Basta mo na lang ba itatapo ng ganun, walang, walang batayan? Uh, Siyempre meron, ito kahit po. saan. Uh -huh. Sabi niya, under performance is no longer business as usual. The uh -huh. people have spoken. Oh, di ba? Tama po. Oh, yun pala eh. Ba't hindi mo bigyan ng, ano, ng karampatang action yan? Oh. Uh, yan ngayon ang... Uh, Tapos magtatawag ka ng reconciliation. Iyan pa nga, Sen, ang uh, naging resulta kasi para bang ipinakikita niyang seryoso ako sa aking ini-offer na reconciliation, nakita niyo na anya, mayroon akong ginawang mga pagbabago sa aking administrasyon. Yun po kung ang parang sa tingin ko lang ha sa abot ng aking pananaw ay yun ang gusto niyang ipinta yung reconciliation Oo. ba, basta mo na lang mang-u-offer ganun Aba hindi naman kong hindi po sen oh Nung ikaw ay nililigawan mo pa yung asawa mo din Oo girlfriend mo pa lang Oo may bang medyo Nagaway kayo, binrayk kanya Limbo. Ah, uh, nangyari 'yun. Oo. Oh. Away, 'di ba? Oo. Oh, oh. Ngayon, mo ikaw naman ay gusto mong makipagkasundo, makipag reconcile. Oo, oh. oh, no. kasi talaga naman 'yun ang gusto mong pakasalan. Ay siyempre ho. Oo. Oh. Nangyayari lang Palang ikaw ang nagkakamali kasi, 'di ba? <laughs> Ngayon, paglapit mo sa kanya, sa Maimmune. <laughs> sasabihin mo ba sa kanya? Ano pangalan ng asawa mo? Jubi, uh, Jubi. Jubi. Oo. Oh. Bati na tayo. Ayan, oo. Oh. Ganun lang. Ay, hindi ho. Ay, siyempre, mag u ka hindi ng ganun, konsesyon. Hindi ganun ka. Gagawa mo. ka ng paraan oh. sa pamagitan ng pangangako siguro. Maring uh, baka pumirma ka pa ng kasulatan. Oo. Oh, oh, Para sa ganun ay... Ah, may... Tanggapin ka niya ng pabalik. Bumalik ano yung pagtitiwala. Ganun, Basta gano, ka na lang oh. ba naman ng walang... Oh. Hindi ako naniniwala sa ganun na walang... Ewan ko lang, ha? Ah. Uh, Oo. Oh. Di ba gusto nyo sabihin kasi kung sa, well, sa pamamahala naman ng gobyerno, pag-uusapan, Sen, eh baka eh, nagkamali kayo, nagkamali din naman kami. Kung baka magpatawaran na lang tayo, reconciliation na lang. Hindi kaya ganun ang ibigyan sabihin? Kasi hindi mo rin naman masasabi na hindi rin ba kayo kanino, nagkamali. Kanino ba yung no reconciliation? Ang nabanggit na pangalan po sa pamilya Duterte. Oh, eh, tama oh. lang naman. Kaya nga tayo nagkagulo-gulo. Kaya nga tayo nagkawatak-watak dahil nga... Mm. Doon sa ginawang aksyon, laban sa kanila. Oo. Uh -huh. Ngayon, nag u ka ng reconciliation ngayon. Hindi <laughs> ba tama lang naman na gumawa ka ng concession? Ah. Uh -huh. Halimbawa, meeting tayo, kinakailangan eh, pawin na natin si, ano, yung uh -huh. si dating Pangulo. Oo. Uh -huh. O, eh, hindi ko sinasabing yun ang gagawin. Oo. Uh -huh. O kaya, ah, uh -huh. uh, sabi mo kay ano, uh, kay speaker, uh, eh, wag nang ituloy yang ano. Yung impeachment. Eh, yun ang yun ang ano, halimbawa lang. Yun, o? yun ang halimbawa ng mga concession ah, na maring i-consider nung kabila. Ah, parang serviloso. para maniwala siya na oh, nga, no? ang ino-offer mong kamay ng uh, uh, pakikipagkasundo. pakikipagkasundo. So, eh baka maniwala siya na uh, ano, na nagtututuo ka na. Yan ang siya naman. Julie, Jubi, Jubi ah, po po. Jubi. Kapo. Kinakailangan makipagkasundo ka sa akin. Oo. Pwede ba yun? Huwag ka na bimilit. Hindi pagkikipagkasundo yung ganun. No, parang Kaya no choice. Kaya ka ng oh. kondisyon. Parang no choice ka. Makipagkasundo ka. Ngayon din. O -o. Parang ganun. Kaya ano? eh, karaniwan yan, Nagdadala ka ng Uh, hopya man lang, hopya. Eh, man lang na maglubag man lang yung sagalit sa galit niya sa'yo. Opo, ang tipas siguro. Sa dami ng kasalanan na ginawa mo, wala ka man lang konsesyon na ipakikita uh -huh. para sa ganun makita niya na sa dinami-dami ng uh, ng ginawa mong kasalanan sa kanya, meron mm -mm. pang pagkakataon magbagong buhay ka. Ayon. Ipakita mo yun, yun ang dapat maramdaman niya. Uh -huh. Pag wala yun, wala. Eh Mukhang ang nagparamdam ata, Sen, ay si Sekretary John Vic Pero para maliit lang eh. Ang offer ni uh, Sekretary John Big. hindi, kailangan niyang uh, ipakikiusap ko sa ICC na payagang makapanumpa ang dating Pangulong Digong sa harapan ng ating uh, opisyalis ng pamahalaan doon. Oo, oh, ayan eh, ang problema, kagaya ng paghalimbawa. Uh, pag -uh, pag -uh, na ginagamit ko. Oho. Uh -huh. Eh hindi mo hope yang, dinala mo hindi eh, ni. Eh. Okay. May dalan dala ka belay ko ilang na mali. Pati <laughs> pa. Lagyan mo naman ng expired ang pa, no? gano'n, Ganun oh. Hindi sabihin. Uh -huh. Eh ilagay mo naman dun sa kalagayan na pagmumulan yun ng uh, magandang uh, ang tawag doon? Uh -huh. Pagsisimula. Ayan, magandang na maaaring, simula. Na maaaring tanggapin niya. Iyan, mm -mm. pinag-uusapan dito yung tanggapin niya, yung ino-offer mong kamay ng pakikipagkasundo. Aha. Di ba? Totoo. Hindi naman yung kakamayan mo lang ng ganyan. Yung sincerity ang hinahanap kasi ng tao. Kung minsan yung ano, sincerity kasi, kinapapalooban ng mga bagay na gagawin mo, yan. makita niya, maramdaman niya sa puso niya, mm -hmm. nagtututo ka. Hindi pwedeng sincerity lang, tapos hindi ka rin magagawa ng aksyon. O, edi lang. Last... Diba? Yes Pakasabihin ng tao, hindi, peki yan. Uh, pakitan tao lang yung sincerity hmm. na yan. Ganun ang magiging konklusyon ng taong bayan. Wala tayong box populist. Hindi, ito nga po itatanong tatanong natin. hindi uh, gusto niya, tanong natin kung uh, asan ay, ano uh, uh, Seryoso nga ba yung ini na pero napakikipagkasundo? Di ba? O, oh, doon sa nakita nilang... So, paano oh, nga yung tanong mo? Sa palagay mo? Yan. Sa palagay nyo, seryoso ba? O, seryoso ba ang iniaalok na pakikipagkasundo sa pamilya Duterte? Sana Nino, natin, Nino. Nang Pangulong Bongbong? <laughs> <laughs> Kung ang sagot niyo po ay opo, seryoso yan. Letter A. Kung ang sagot niya naman po ay eh, B, parang pakitang tao lang ah. B, hindi po. Okay mga kababayan, salamat po sa inyong pagtsitsaga. Napanood natin yung video mga kababayan. Napakatitindi po yung birada po ni Senator Marcoleta sa video ito. At kagulat-gulat naman po talaga. Eh, ito po ay pang uh, pangkiliti. Pangkiliti po sa administrasyon mga babayan. kababayan. Napakinggan natin at napanood po natin yung kanilang uh, pag-uusap ni Ate Je uh, at yung kanilang pag-uusap ni Kuya Jen sa Saganang Mamamayan News and Information. Eh kung kayo po ay uh, hindi pa po nakaka-like dyan at nakaka-subscribe mga kababayan, eh mangyaring paki po ang Net25 News and Information at paki-like na rin. paki yung kanilang Facebook page mga kababayan. Parehas po 'yan sa YouTube at saka sa Facebook, News on uh, Net25 News and Information. So mga kababayan, hindi na natin ba bibigyan ng marami pang mga reaksyon yung ating napanood sapagkat napakalinaw naman na at napakatitindi, hindi na natin kailangan ipaliwanag pa sapagkat alam ko naman po na nauunawaan nyo na po yung mga bagay-bagay na yan. Eh bueno, kami po ay uh, muli po bumabati po sa inyong lahat. Nang isang magandang araw at saan mang po kayong naroon Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan sa abroad, mga OFW po na nakatutok sa ating problema, magandang morning po at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.